Alisin mo lahat, ah. Alisin mo lahat, ah.
Opo! Opo!
Ngayon din.
Opo! Opo, aray ko po. Aray ko po.
Mainit. Mainit, masakit.
Opo.
Basta bunutin mo yung sa tagiliran. Bunutin mo ngayon din, ngayon din. Lahat yan. Anong nilagay mo? Anong nilagay mo dyan?
Wala po.
Anong nilagay mo?
Wala po.
Pati sa ulo niya?
Opo.
Oh, bakit nga nagkakasakit siya at nandito ka ngayon kung wala kang nilagay?
Aray ko po, tama na po.
Sige, baklasin mo lahat muna. Baklasin mo lahat. Huwag kang titigil.
Opo. Dito na sakit ni Papa, oh. Sa Papa.
Ano? Nag-uurasyon ka? Ha? Sige, baklasin mo pa. Kunti pa. Sige. Tumigil. Huwag mong... Sige, huwag kang titigil. Alisin, alisin mo lahat. Wala kang ititira, ha?
Aray!
Wala kang ititira, ha?
Aray, opo, aray.
Sige, bilis, bilis.
Wala na po, wala na, wala na, wala na, tama na!
Huwag mong gagalawin ko sa kanya, ha?
Opo.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Payokpok po.
Payokpok. Anong payokpok? Ibig sabihin, Ilocano ka rin.
Hindi po, hindi po.
Inalis mo na lahat.
Opo, tama na po, tama na po.
Inalis mo na lahat.
Parang awa mo na, tama na po. Ayoko na.
Humingi ng tawad dito kay Jomar. Humingi ka ng tawad.
Sorry po, tama na po. Sorry na po, Jomar. Tama na po.
Mas matanda ka ba kay Jomar o mas bata ka?
Bata po.
Mas bata kay Jomar. So, inggit lang dahil sa trabaho. Inggit lang dahil sa trabaho.
Opo, tama na po.
Makakabalik ito sa trabaho, ha?
Opo.
Makakabalik to, ha?
Opo.
Okay, isa pa. Isang haplos na lang. Hindi kita pahirapan. Sige na.
Tama na po. Opo, sorry po, sorry po. Tama na po. Tama na. Ayoko na. Tama na.
Humingi ka ng tawad sa Ama.
Sorry po, Panginoon, Ginoo, Ama, patawaran.
Basta hindi mo to napakain, ha?
Opo.
Pagbibigyan kita ngayon, pero lalayas ka na, ha?
Opo.
May, tinataas ko na po sa'yo ang sumbalik na babalik. Huwag ka maawa.
Yung gumawa sa'yo, yung mangkukulam yun.
Sis, Jacqueline! Jacqueline!
Yung mangkukulam yun.
Inggit sa trabaho.
Yung sinasaktan niya.